Ayan po, good morning po sa atin lahat. Ano po, yan. Sa episode na ito, ano po, santing na naman po ang init, ay maaga tayo ngayon. At tayo ho ay magdidilig ng ating mga pananim po. Oh, yan. Oh. Dito na po ulit tayo, nag-uumpisa na tayo dito sa isang pinitak na ito na malapit po sa kubo. Oh, yan. May makakasama po tayo ngayon, si Kawili. Tayo po muna ay magdidilig. Malaking tulong po sa atin itong ano, yung water sprayer uli. Oh, yan. Oh. Yan na po. Oh. Iya ay talagang halos nalilibot po natin ang ating taniman. Oh. Ayos din na ano Kawili. O talagang ayos. <laughs> Oo. Aba. Ay, kaysa balik-balik doon sa kanal. Mabilis oh, nalilibot nga lahat. Kahapon nga ay. Sawa po ba pati ng dilig? Sawa. Ya, ito po naman iba, pabaha. Oh. Pabaha po ang ginagawa natin dito sa iba. Yung iba po, wina-water pump. Yan. Oh. Ay, ayos. Oh. Yan. Tapos yung pong iba, water pump. Basta po tulong-tulong na, kumbaga operation patubig po ang mas kailangan ngayon ng halaman, oh, patubig. Oh. Dinrain po natin. Habang tayo nag ano doon sa kabila.
Ang ating pong dinidiligan din ang kangkong. Yan, no. Ari po yung ating kangkong. Ito po ay ano, linisin pa, oh. Pero lilinisin din po naman natin. Kangkong po yan. Ang ganda ng banahaw. Laking tulong po. Halos doble-doble po ang pabor sa atin. Oh. Kumbaga, malaking tulong sa atin yung sprayer. Tapos ay ang isa pa, malaking tulong po sa atin yung irrigation na tayo may nakukuha ang tubig. Gawa ho ng sa totoo po, yung ibang sa ibang side ano po, na kahit may mga gagamitin ano, kung wala naman na talaga hong tubig, ay paano paano po. Kaya po pinapasalamatan po natin ang lahat. Oh. Ay, yari na oh. Yan, ito pa po yung kangkong.
Ayos na po, solve na oh. <laughs> Bayuhin na ba yan, kuya? Bayuhin na. Ano, mali po ang adjust ka ng sukat, ano. Bago rin pala, titingnan, ano. <laughs> Yun nga, sabi ko nga, sabi nila, ano po, hindi po ba nagkukusa? Nasaan? Ano nga, quality ka kachong. Tatak ano ba yan? Ano po ang bagong equipment sa amin, oh. Bagong equipment. <laughs> Aba, ay talagang mahirap din talaga yan, oh, chong, oh. Yan.
Ba, mahal pala ngayon ang pala.
700. Talagang kailangan ikay makapag ano ng ano, 35 pirasong upos sa tigba 20. Brand nyo naman yan, chong.
Ay,
Yung isa naman ay suko na, ano.
pwede, buildingan din lang.
May weldingan.
Ah.
Yan, plastic. Tempered proof. New 2005 pa pala ito. Original. Chong, oh. Ari po ay uumpisahan na uli. Sa pag ano. Sa pag-obra. Ay, ari nga pala yung sira, ano. Na ano na po ang paligpik na rin, ay.
Dinuduwit na ito.
Oo. Naputol na. Ari po ay panimula na uli sa pag ano. Sa pag-ubra po, pag ano nga. Pagtatanim dito sa batch na ito. Yeah. Kahit hindi na kaya hasain, ang maganda yung hasain. Para matalas ano. Ay, ari yan. Sakto lang yung liko, uo natin ng kaunti.
Ba, buto natin.
Ha? <laughs>
Ganda nga tiro.
Yan na pala yan talaga, oh.
Nagiti na sinampa ng damo.
Ayos na po ito, linis na. Yan, ginagawa na po ng plat. Baga, ang init, ano, chong? <laughs> Ha? Ano nga, masipag yung pala. <laughs> Ang sabi nagtinda sa akin ay, nasa nagamit po iyon. Di binibiro ko lang naman. Yan, ang gara na, no? Pantay na pantay. Oh.
Sinusisingot baka pag nagkatubig ay mag
Ay, siya nga po pala, no? Pero hindi na ho gaano papatubigan, may water sprayer, ah. Sa bagay, may na may sigurado, ano. Dilig ng dilig, dapat pag ganito kainit, ano.
Ay, oo. Basa pa rin naman ang lupa.
Basa pa, ano. Ibabaw nga ang darang.
Babaw lang.
Basang-basa pa ang lupa, ano po. Aring isa sakto na ito, ano. Kalkalin na lang papagari ng kaunti, ano. Ari-aring sumunod. Pababagsakan lang pa rin ng kaunti. Sakto, ah. Ay, ang palidadaplis na, ano po. Ah, ito. Pabor po pala pati itong pagkagana rin, ano. Yung nilalagyan parang ganito pagitan.
Pati tubig ay nasa kuko na.
Na-stuck, ano. Kaya nga. Kailangan din ba natin ng kalaykay? Pampantay o kahit hindi na. Ha? Basang-basa ang pangilalim, ano.
Yan na yan, talagang ganun na ano. Mapapantay na ho yan ang kanya. Yan na po yung ating mga plat. Oh. Binabago po ang linya kaya sala-sala ang tama. Ito po ay malaki ang nakain na space. May mapapadagdag dito ilang plat ano po? Mga isa, dalawa ano.
Ay, gawa ng lumiit ay.
Lumiit ang plat ay.
Pero kagandahan lang ng laki.
Siya nga. Yanong yano na yan.
Ay, panukat ng ang
Pala.
tumulto naman.
Gara. Talagang darang din po sa init ay. Oh. Mamaya po magdidilig ulit tayo. Oh. Ayun po, ito po ay ating sinisimulan na po uli. Oh, yan oh. Linis na. Kabuuan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na 2. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.